Isipin mong nasa kusina ka, kinukuha mo yung bote ng olive oil na binili mo noong nakaraang linggo. Malapit mo na itong ibuhos sa iyong sariwang salad, iniisip mong tama at masustansya ang pinili mong ito. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang boteng iyon ay maaaring may tinatagong mapanganib na sikreto? Paano kung ang mantikang inakala mong masustansya ay nakakasama pala sa'yo at sa iyong pamilya? Tara, samahan mo ako sa paglilibot sa 10 bansa na may pinakamaraming issue sa produksyon at pagbebenta ng olive oil. Masusorpresa ka sa ilan dito at maaaring makumpirma naman ang iba sa iyong mga hinala. Pero lahat sila ay may isang bagay na pareho. Ang kanilang mga olive oil ay maaaring magdulot ng seryosong panganib sa iyong kalusugan. Manatili ka sa akin, dahil ang matututuhan mo ay maaaring makatulong sa iyo na makagawa ng mas ligtas na mga pagpili para sa iyo at sa iyong pamilya. At kung mananatili ka rito hanggang sa dulo, ibahagi ko ang isang simpleng paraan para matukoy ang pekeng olive oil at magbibigay ako ng mga practical na tips kung paano pumili ng pinakamahusay na olive oil. Para maiwasan mong mahulog sa mga patibong na ito, narito ang isang nakakagulat na katotohanan. Ang olive oil ay, sa totoo lang, ang pinakapinagkakape-kapehang pagkain sa buong mundo. Tinataya ng mga eksperto sa industriya na hanggang 80% ng olive oil na ibinebenta sa buong mundo ay peke o may halo. Hindi lang ito tungkol sa hindi mo nasusulit ang iyong pera, kundi tungkol din ito sa iyong kalusugan at kaligtasan. Sa katunayan, ang pandaraya sa olive oil ay naging laganap na laganap na nalampasan pa nito ang mga ilegal na merkado ng alak at pulot. Kamakailang mga imbestigasyon ay nagbunyag ng nakakabahalang pattern ng pandaraya sa iba't ibang bansa. Malubha ang mga implikasyon nito. Ang regular na pagkonsumo ng pekeng olive oil ay maaaring magdulot ng nutritional deficiency at mas mataas na panganib sa malalang karamdaman. Apektado nito ang lahat ng gumagamit ng olive oil. Kahit ikaw ay isang nagluluto sa bahay na naghahanda ng pagkain para sa iyong pamilya, isang mahilig sa kalusugan na sinusubukang mapanatili ang balanseng dieta, o simpleng isang tao na gustong siguraduhin na nakukuha mo ang binayaran mo. Pero bakit nga ba madalas na nagiging target ng panlilinlang ang olive oil? Sa katunayan, isa itong produktong may mataas na halaga at demand sa merkado, kaya nagiging kaakit-akit na target ng mga gumagawa ng pekeng produkto. Ang pagiging komplikado ng paggawa ng olive oil, ang iba't ibang antas nito, at ang hirap tukuyin ang tunay na kalidad, ay nag-aambag sa pagiging vulnerable nito. Ang tunay na extra virgin olive oil ay mahal at matagal gawin. Nagbibigay ito ng perpektong pagkakataon para sa mga manloloko na punuin ang merkado ng mga produktong mababa ang kalidad at, minsan, delikado. Ang lahat ng ito ay para sa mas malaking kita. Ngayon na nauunawaan na natin ang bigat ng pandaraya sa olive oil, tuklasin natin ang mga bansa kung saan dapat kang maging mas maingat sa pagbili ng olive oil. Simulan natin sa mga hindi masyadong nakakabahala at unti-unting talakayin ang mga pinakamalubhang paglabag.
10. Portugal. Simulan natin sa Portugal, isang bansang kilala sa mga olive grove nito sa mga terrace at mayamang kasaysayan. Bagaman hindi ito gumagawa ng kasing daming olive oil gaya ng ilan sa mga kapitbahay nitong Mediterranean, nandito rin ang isyu ng panlilinlang o pandaraya. Tinatayang 10% ng Portuguese olive oil sa pandaigdigang merkado ay maaaring kompromiso, kadalasang hinahaluan ng mas mababang kalidad ng mga langis o may mga hindi deklaradong additives. Karaniwan, ang mga ganitong gawain ay ginagawa para mapababa ang gastos na nagreresulta sa pagbaba ng kalidad at integridad ng olive oil. Bagamat mababa ang panganib, mama sa panib, mainam pa ring pumili ng mga kilalang tatak at hanapin ang mga sertipikasyon upang maiwasan ang mga produktong mababa ang kalidad. Sa pagpapatuloy natin, itutuon natin ang pansin sa isa pang di inaasahang manlalaro. Siyam Argentina. Maaaring magulat ka na kasama ang Argentina sa listahang ito, pero nagiging kilalang tagagawa na sila ng langis ng oliba na pangunahing nagsusuplay sa kanilang lokal na merkado. Gayunpaman, tinatayang 17% ng langis ng oliba mula sa Argentina ay naiulat na may halong mas mababang kalidad ng mga mantika. Karaniwang nangyayari ang ganitong panlilinlang kapag sinusubukang bawasan ng mga tagagawa ang gastos habang tinutugunan ang lumalaking pangangailangan. Para matiyak na tunay ang nabibili mong langis ng oliba mula sa Argentina, tiyakin na may maaasahang sertipikasyon at magduda kung masyadong mababa ang presyo. Sunod, ibaling natin ang ating pansin sa isang bansa na malaki ang itinaas ng kanilang produksyon. 8 Marocos, nakita ng Marocos ang malaking pagtaas ng produksyon ng langis ng oliba nitong mga nakaraang taon. Kilala ito sa mga maaraw nitong kagubatan na gumagawa ng dekalidad na langis ng oliba. Sa kasamaang palad, ang pagtaas ng produksyon ay nagdala rin ng mga problema ng pandaraya. Humigit kumulang 15% ng langis ng oliba sa Marocos, lalo na sa kategoryang pang-ekonomiya, ay hinaluan ng mas murang mga langis ng gulay. Karaniwan, ito ay dahil sa kakulangan ng mahigpit na regulasyong pagsubaybay sa mga pamilihan ng export. Para sa mas ligtas na pagpipilian, maghahanap ng langis ng oliba mula sa Marocos na may mapagkakatiwalaang sertipikasyon. Ngayon, tingnan naman natin ang isang bansa na may matagal ng tradisyon sa paggawa ng langis ng oliba. 7 Gresya. Kilala ang Gresya sa kanilang mga sinaunang taniman ng olibo at mayamang tradisyon sa pagluluto na nag-aalok ng napakagandang langis ng oliba.
Ngunit halos 20% ng langis ng oliba ng Gresya sa global market ay nahaharap sa mga problema ng pandaraya. Karaniwang pandarayang ginagawa ay ang paghahalo ng langis ng oliba sa mas murang mantika ng gulay o maling paglalagay ng label sa mga langis na mababa ang kalidad bilang extra virgin. Ang mga ganitong panlilinlang ay hindi lang nagpapababa ng kalidad ng langis ng oliba, kundi maaari ring magdulot ng panganib sa kalusugan. Para maiwasan ang mga produktong may problema, bumili lamang sa mga mapagkakatiwalaang tindahan at tiyaking may label na denominasyon ng pinagmulan na protektado o denominasyon ng pinagmulan na protektado ang langis ng oliba. Mula sa Gresya, lilipat tayo sa isa pang bansang Mediterranean na may masalimuot na pamilihan ng langis ng oliba. 6. Turkiya. Ang magagandang tanawin ng Turkiya ay puno ng mga sinaunang puno ng olibo na nagbibigay ng malaking ambag sa kanilang produksyon ng langis ng oliba. Gayunpaman, ang pinakamurang bahagi ng langis ng oliba sa Turkiya ay puno ng panlilinlang. Ipinapakita ng mga pag-aaral na hanggang 30% ng mga langis na ito ay hinahaluan ng mas murang mga langis o hindi ipinapaalam na mga kemikal na preservative. Maaaring magdulot ito ng mga pangmatagalang problema sa kalusugan, gaya ng pamamaga at mga isyu sa atay. Kapag bumibili ng Turkish na olive oil, hanapin ang organic certification ng European Union o mga label na DOPI para matiyak ang pagiging tunay ng produkto. Sunod, pupunta tayo sa hilagang bahagi ng Aprika. 5. Tunisia. Ang Tunisia ay isa sa pinakamalalaking nag-e-export ng olive oil sa mundo, kahit na karamihan ng kanilang olive oil ay mataas ang kalidad. Ibang kwento ang sinasabi ng bahagi ng ekonomiya. Mga 15% ng olive oil mula Tunisia ay hinahaluan ng mas murang mga mantika gaya ng sunflower o soybean oil. Ang mga ganitong gawain, na layuning magbawas ng gastos, ay niloloko ang mga mamimili at maaaring magdulot ng mga reaksyong alerhiya o iba pang mga problemang pangkalusugan. Ang pagtukoy sa tunay na Tunisian olive oil ay nangangailangan ng pagtingin sa mga sertipikasyon at pagiging maingat sa mga olive oil na may sobrang babang presyo. Habang tayo ay sumusulong sa listahan, mas nagiging malinaw ang mga problema. 4. Ehipto. Ang Ehipto ay agresibong pumasok sa merkado ng olive oil at malaki ang pinalawak nila ang kanilang produksyon. Ngunit ang mabilis na paglawak na ito ay nagdulot ng hamon sa quality control. Tinatayang nasa 20% ng olive oil mula sa Ehipto ay may halong mga additives o ibang uri ng mantikang hinaluan mula sa halaman. Ang ilan pa nga ay nakadiskubre ng mga solvent at kemikal na nagdudulot ng malaking panganib sa kalusugan, gaya ng pinsala sa atay. Ang kawalan ng mahigpit na kontrol sa kalidad ay dahilan kung bakit mahalagang pumili ng mga kilalang tatak na nagbibigay ng malinaw na impormasyon tungkol sa kanilang proseso ng paggawa. Ililipat natin ang ating pansin sa isang bansa sa bagong mundo.
Tatlong Estados Unidos. Ang Estados Unidos ay isang bagong kalahok sa merkado ng olive oil, kung saan nangunguna ang California sa produksyon. Sa kabila ng lumalaking reputasyon nito sa kalidad, mga 25% ng olive oil na may label na extra virgin sa merkado ng Suewa ay hindi pumapasa sa mga international na pamantayan. May ilang mga producer na naghahalo ng olive oil sa mas murang vegetable oil or olive oil na mababa ang kalidad, niloloko ang mga consumer. Laging tiyakin na suriin ang sertipikasyon mula sa mga ahensya tulad ng California Olive Oil Council para masigurong tunay na extra virgin olive oil ang iyong binibili. Ngayon, balikan natin ang Europa para sa isang higante ng olive oil. Dalawa, Italia. Ang Italia ay kilala sa kanilang olive oil na madalas itinuturing na pamantayang ginto. Gayunpaman, humaharap din ito sa malalaking problema ng pandaraya. Tinatayang 30% ng olive oil ng Italia sa pandaigdigang merkado ay peke. Kadalasang may halong mas mababang kalidad ng langis o mas murang mantika ng gulay. Natuklasan na ang mga produktong ito ay naglalaman ng mapanganib na antas ng trans fats at iba pang additives na nagdudulot ng seryosong panganib sa kalusugan. Upang maiwasan ang pekeng langis, hanapin ang sertipikasyon ng P Denominazione di Origine Protetta at bumili lamang sa mga mapagkakatiwalaang tindahan. At sa wakas, ang pinakamalaking lumabag sa ating listahan. Isa, Espanya. Ang Espanya, ang pinakamalaking tagagawa ng olive oil sa buong mundo, ay humaharap sa pinakamalalaking problema sa pamemeke. Isang nakakabahalang 25% ng olive oil sa Espanya, lalo na sa murang klase, ay peke o may halo. Ang mga mapagsamantalang producer ay kadalasang naghahalo ng mas murang mantika gaya ng soybean oil o palm oil sa kanilang mga produkto at minsan ay may kasamang mapanganib na pestisidyo. Hindi lang pinapababa ng mga kontaminanteng ito ang kalidad ng olive oil, kundi nagdudulot din sila ng seryosong panganib sa kalusugan gaya ng hormonal imbalance at sakit sa atay. Para masiguro mong tunay na Spanish olive oil ang binibili mo, hanapin ang mga produktong may denominasyon ng pinagmulan na protektado certification at iwasan ang mga kahina-hinalang murang opsyon. Kaya, paano mo mapoprotektahan ang sarili mo at ang iyong pamilya? Hayaan mong ibahagi ko ang ilang mahahalagang tips para matukoy ang tunay na olive oil. Kapag bumibili, hanapin ang mga bote na may tamang selyo ng sertipikasyon mula sa mga kinikilalang organisasyon.
Ang tunay na extra virgin olive oil ay dapat laging may petsa ng pag-ani at pagbotelya, hindi lang ang expiration date. Mahalaga rin ang mismong bote. Ang mga dekalidad na tagagawa ay gumagamit ng madilim na bote ng salamin para maprotektahan ang langis mula sa pinsala ng liwanag. Ang isang mapagkakatiwalaang bote ay dapat ding may batch number na nagpapahintulot sa pagsubaybay. Ang mga pinaka-advanced na tagagawa ay gumagamit pa nga ng mga blockchain system o QR code na nagpapahintulot na masubaybayan ang buong production. Bagamat maaaring mukhang sobra ang mga tampok na ito, mahalaga ang mga ito bilang garantiya ng pagiging tunay sa kasalukuyang merkado. Narito pa ang isang mahalagang tip: bigyang pansin ang presyo. Sa kasalukuyan, ang karaniwang extra virgin olive oil ay hindi dapat bababa sa R10 o R12 kada litro o ang katumbas nito sa inyong pera. Kung makakita ka ng masyadong mura, magduda ka na. Tandaan, ang paggawa ng tunay na olive oil ay nangangailangan ng malaking puhunan at maingat na pagproseso. Ang mga gastusing ito ay makikita sa huling presyo. Kapag dinala mo na ang iyong olive oil pauwi, subukan mong gawin ang isang simpleng sensory test. Ang tunay na olive oil ay dapat mayaman ang amoy ng sariwang oliba at may bahagyang pait sa aftertaste. Kung ang amoy nito ay neutral o parang ibang mantika ng gulay, senyales na iyon ng babala. Bukod pa rito, suriin ang tekstura. Kung ito ay sobrang watery, malamang na ito ay dinagdagan ng ibang sangkap. Isang simpleng test pero epektibo na pwede mong gawin sa bahay ay tinatawag naming refrigerator test. Ilagay mo ang iyong olive oil sa isang lalagyan na gawa sa salamin at ilagay ito sa refrigerator sa humigit kumulang 5 Celsius. Ang tunay na olive oil ay lalapot at magiging malabo, habang ang pekeng mantika ay mananatiling likido at malinaw. Ang pagsubok sa lasa ay isa pang maasahang paraan. Ang totoong extra virgin olive oil ay dapat may bahagyang maanghang na lasa sa likod ng lalamunan. Ang pakiramdam na ito ay galing sa mga masustansyang compound na tinatawag na polyphenols. Kung ang olive oil mo ay walang lasa o parang mantika lang ng gulay, senyales na iyon ng babala. Para makasiguro, mariin kong inirerekomenda na bumili lang sa mga kilalang brand o sa mga espesyal na tindahan na makakapaggarantiya ng kalidad ng produkto. Kung maaari, maghahanap ka ng olive oil na may sertipikasyon ng Denominação de Origem Protegida, Denominação de Origem Protegida o Indicação Geográfica Protegida. Indicação Geográfica Protegida.
Ang mga sertipikasyong ito ay may kasamang mahigpit na kontrol at mga kinakailangan sa pagsubaybay. Tandaan mo, kahit na mas mahal ang tunay na olive oil, ito ay isang investment para sa iyong kalusugan. Ang tunay na extra virgin olive oil ay puno ng mga kapaki-pakinabang na compound, tulad ng polyphenols at antioxidants na makakatulong magprotekta laban sa iba't ibang sakit. Ang mga pekeng olive oil ay hindi lang walang ganitong mga benepisyo, kundi maaari pang makasama sa iyong kalusugan. Tandaan mo na ang industriya ng olive oil ay nagsusumikap na labanan ang mga problemang ito. May mga bagong teknolohiya tulad ng blockchain tracking at DNA testing na ginagawa para masiguro ang pagiging totoo ng produkto. Suportahan ang mga ganitong pagsisikap sa pamamagitan ng pagbili ng mga sertipikadong produkto at pag-uulat ng mga pinaghihinalaang langis sa mga lokal na autoridad sa kaligtasan ng pagkain. Salamat sa pagsama mo sa akin sa mahalagang talakayang ito. Sana makatulong sa iyo ang mga impormasyong ito para makagawa ka ng mas ligtas at mas malusog na mga desisyon sa pagbili mo ng olive oil. Salamat sa panonood at hanggang sa muli.